Hi guys! Nandito ako sa garden ni tatay.
Hello!
So ang mga tanim niya dito, malunggay at saka tanglad. So pupunta kami dito sa loob. Aray, Diyos ko. Manguha din ako ng ano, malunggay. Malusog tayo yung ano mo ha, tanim.
Opo.
Magpitas kami ng malunggay. So pang ano namin to, panggulay. Ang sipag kasi ng tatay ko, talagang nagtatanim siya dito.
Alay, inuubo kay.
Araw-araw. Hindi naman to sa kanya, kumbaga naggamit lang siya ng lupa. Ang dami pala tayo.
Dami ng kuan, damo.
Ang lusog. Kukuha na rin ako kasi mayroon akong isda doon tayo, lalagyan ko. Bakit ang ano ng ano tayo? Saan ba?
Yun ang kuan, kuan ko. Oh, yun na. Tama na yun, kay.
Ito lang, wala na dito. Yan yung malunggay niya, ayan, ang lulusog. Ang mga tanglad pala, pumayat. Malunggay. Marami tong puno na to, ayan oh. Talagang nakabakod tayo ah.
Siyempre.
Payat ang mal ang ano, tanglad. Sa bagay, hinarbisan mo na yan tayo, ano.
Do, anong tanim na to?
Umaga't hapon si tatay nandito sa garden niya.
Ubi. Oh, ubi dami oh. Nano nunga.
Ubi tay?
Ay, nagtanim kayo ng
Ah, dami rin palang ubi.
Sarap nito, ang dami sa ubi.
Maraming puno tong ubi tay.
Malunggay ko isang daan to eh.
Ayan, ang sexy ni Roxanne nasa garden. Ganyan kalawak yung ano ni tatay. Oh.